Hello guys! Ayan, pakita ko lang sa inyo yung tiyan ko. Di ba nag-post ako kahapon na yung parang may something sa tiyan ko. Parang lumalaylay siya compare dati na kuan siya kanang sa Bisaya pa busok siya. So para siyang matigas, matigas. Nung dati pa to ha, parang siyang matigas na hindi naman siya lumalaylay. Pero ngayon kasi lumalaylay po siya. So yun yung naobserbahan ko after nung nag-start ako ng diet nung September 1 hanggang ngayon, so magdadalawang buwan na po siya. Then, for the information of everybody, ang dami kasi nag-comment na kain ka kasi ng kain. My goodness gracious, sobrang nagko-control po ako ng kinakain ko. Isang buwan mahigit na po, hindi po ako umiinom ng beer, hindi na po ako umiinom ng mga soft drinks like Coke, Sprite, Orange. Then hindi na rin ako kumakain ng mga matatamis. Tapos yung kain ko sobrang control, hindi na nga ako nagra-rice. Grabe, grabe yung sakripisyo ko. So, yung iba kasi nagko-comment, my goodness, wala silang alam. So, pakita ko lang sa inyo yung tiyan ko na para siyang lumalaylay. So, ito oh. Ayan. Ayan oh. Ayan. Ayan siya. 'Di ba? Tapos ang lambot na niya. Hindi katulad dati. Dati kasi parang ganun siya, oh, ganun talaga siya, tapos matigas. Ngayon, tingnan niyo. Tingnan niyo, oh. 'Di ba? Parang lumalaylay siya. So kailangan mo talaga siyang iganon. 'Di ba? O tingnan niyo guys, oh, 'di ba lumalaylay siya? Hindi naman to ganito dati eh. Ano ibig sabihin nito guys? Comment down. Ano ba to? Normal ba to? Or may something ba? Or may ano ba to? Malalaglag na ba yung bata? O ano ba to? Ano ba to? Bata ba to? Ano bang laman? Ano bang laman nito? Oo, lumalaylay siya. Oh, tingnan niyo. Oh. Ano pwedeng gawin dito guys para mawala to? Tingnan niyo oh. Ayan oh. Tingnan niyo oh, sa baba oh. Diba lumaylaylay siya? Diba? Tingnan niyo. Oh. Diba hindi naman to ganito dati eh. Oh, diba? Kaya nga nagtaka ako. Ayan, comment down guys. Ano ba to? Normal lang ba to sa mga nagda-diet? Sa mga nagpapapayat? Comment down please. Ayan, comment down.